Na napili nating uh, location para sa ating test drive sa Yamaha P G one ay itong papunta sa Blue Rock dito sa Montalban, Rizal. Ito yung magandang lugar kung para masubukan natin ang performance ng ating Yamaha P G one. Uh, kasi yung daan dito is masyadong malubak, makapal yung putik. At meron din tayong mga river crossing dito, siguro more or less apat na river crossing. So, dito natin masusubukan yung capacity ni P G one. So, initial assessment natin sa ating Yamaha P G one pagdating sa mga off-road, uh, mga maputik na daan, mga lubak-lubak na daan, is maganda yung handling. Ah, talagang mabibilib ka sa performance ng motor na ito. So, pag mga daan, mga maputik, talagang kampante ka sa pagdadrive. So, hindi yung hindi ka nag-ini-skid, uh, walang dulas, swabe lang, swabe lang yung, ano, yung takbuhan niya. Kaya goods na goods ang ating Yamaha P G one sa pagdating sa mga maputik. Talagang palag na palag. So mamaya masusubukan natin pagdating naman sa river crossing kung ano ang magiging performance ng ating motor. Alright guys, uh, kung kayo naghahanap ng adventure bike na papalag sa trail, I think uh, pwede nyo nang maging choice ang Yamaha P G one. Kasi okay yung performance niya, uh, palag siya sa mga off-road. At the same time, uh, mura na siya. So, magiging sulit yung, ano, yung pera nyo dito, yung investment niyo hindi masasayang. Saan ka ba nakikita ng adventure bike na ganito kaliit? Napaka-smooth yung handling, okay yung performance. Kaysa naman mag-shift ka dun sa mga medyo mamahal, eh, kung itong Yamaha P G one, kayang-kaya naman niyang ibigay yung performance na hanap mo sa isang adventure bike. Kaya ito na lang kunin ninyo. Hindi ko ino-endorse ang Yamaha P G one sa inyo. Pero ako at the fir-, uh, kwento ko sa inyo, at the first sight ko parang masasabi ko na na-love at first sight ako sa Yamaha P G one. So pagpasok ko lang sa Yamaha, nakita ko siya sa gilid. So nagandahan ako sa forma ng motor. Then ayun, nagtanong ako. So at the same time, paglabas ko ng Yamaha, Nakapag-apply na agad ako ng loan, ah, motorcycle loan sa kanila kasi na-love at first sight ako sa Yamaha. Saan ka ba makakita ng adventure bike na mura na at nandun pa lahat yung specs na hinahanap mo? Although hindi siya modern yung specs, pero kung adventure ang hanap mo, yung pampapalag sa mga, uh, ganitong klaseng daan, go ka na kay Yamaha P G one. Sulit na sulit. Quality. As in, smooth lahat-lahat. So itong daan pala na tinatahak natin ngayon is papuntang Lorac, Montalban, Rizal sa may San Isidro. So maganda yung daan dito. Talagang macha-challenge ka kasi makapal yung putik. At the same time, malubak din. Pero kung mga summer kayo pupunta dito is hindi naman siya gan-, hindi naman siya laging basa yung daan. Maalikabok nga lang, then mainit. So ngayong araw na to, ah, pinalad tayo kasi wala tayong nasasalubong na mga dump truck na nag-ooperate dito sa paligid. So itong area na po kasi ito ay, ah, quarry site ng, ah, Montalban, Rizal. So andito lahat ng mga graba na kinukuha galing sa Metro Manila is dito kinukuha. So yung mga ilog din dito, kung nakikita nyo sa kabilang side is malawak na. So ginagawa na po ng riprap ng ating, ah, mapa or yung mga quarry site dito para hindi magkaroon ng landslide, hindi mabarahan yung ilog. So balik tayo dito sa trail. Oh, maputik dito. Kaya kung gusto nyo nang madumihan yung motor nyo, dito nyo dalhin, dito nyo din i-test drive kung bago pa lang yan. Ah, mga ilang minuto na lang maabutan natin yung trail. So yan guys, makikita ninyo meron na tayong, masusubukan na natin ang ating Yamaha P G one sa river crossing. So, eh, makikita nyo, swabing-swabe lang. Parang hindi nahihirapan yung Yamaha natin. Then, kung nakikita nyo po, pagpapaahon na yan, is sobrang assault po yan. So, hindi lang siya ganun kahalata sa video. Pero more or less, mga nasa thirty, thirty degrees, thirty-five degrees ang assault niyan. So, malubak, malaki yung mga bato. Pero kitang-kita natin na hindi nahihirapan yung, ah, motor si Yamaha P G one. So, naka fourth gear na daw, ah, naka fourth gear na po yan. Hindi yan ginamit yung second gear, third gear, fourth gear. So, hindi, kahit ginamit niya yung fourth gear, hindi mo naramdaman sa makina, nanginginig, nahirap na hirap siyang umahon.
Kayang-kaya niyang umahon kahit naka third or fourth gear. Sinubukan ko na yan sa ilang paahon kanina. Para gusto ko kasi malaman yung performance ng makina kung hanggang saan siya manginginig pagdating sa ahon. Pero wala akong naramdaman na ganun. Swabing-swabe niya talagang inaahon yung motor natin. Kaya okay din to sa mga bundok. Kaya assessment ko dito sa ating motor is one hundred percent goods, quality, performance, okay na okay. Abangan nyo guys sa next video ko. At uh, itetest naman natin ang fuel capacity ng Yamaha P G one. Susubukan natin kung aabot ba ng fifty-two kilometers per liter ang fuel consumption ng Yamaha P G one. And then, itry na din natin kung tulad ba siya ng Yam-, uh, Yamaha Sight na, uh, fuel efficiency, matipid ba siya sa gas. Try natin umabot ng one hundred kilometers para masubukan natin. Eh, pasensya na kayo sa video ko, medyo hindi pa sanay sa vlogging. Uh, please, huwag niyo po kalimutan mag-like and subscribe para sa ating Yamaha P G one reviews and more videos. So, pakisuportahan naman po ako guys. Salamat. Maraming salamat!